Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Ako, may pulis.
Dili mag-away ha. Dili mag-away. Ihag be kakusa kakusa.
Tama yan.
Taas ang duha ka kamot.
Magyakapan kayo.
Taas.
Bawal mag-away.
Para di mo dakpon. Itaas ang kamot para di mo dakpon.
Itaas ang kamay.
I-shake, i-shake.
Para hindi hulihin daw.
I-shake, Very good, very good. Hug then hug. Lakos, very good, very good.
Pero pag alis ng pulis, magsusuntukan pa rin.
Dili mo dakpon. Ambak, ambak ang isa, ambak.
Ay,
Good, very good, very good. Itaas ang isa ka kamot. Ihag din, ihag din. Simot ilok, simot.
Simot ilok.
Okay, what is periodic table? So, periodic table is an organized all discovered chemical <laughs> elements.
Sabi,
Diba?
Oo nga eh. <laughs> Pwede din, di ba?
<laughs>
Wala na masabi.
Panot ba papa mo?
Ang dami itanong yan pa na itanong. Handa namin itong nagdang holidays. Wow, ang dami naman. Holidays. Agoy. Pa-noodles, noodles na lang.
Ano ang national flower of the Philippines? Ano yung pambansang bulaklak?
Sige nga.
Para sa akin, eh, ano yata, isang pagita.
Sure ka?
Parang, hindi, yun lang talaga naiisip ko, isang pagita. Kasi nung dati nag-aral din ako, yung sa Pilipino namin.
Ang galing!
Masyado akong maano sa mga ano, yung kasaysayan eh.
Biglang nagpaliwanag.
Yun, sampagita.
Wow naman!
Biglang nagkwento.
Para sa mo nabili yung kape mo?
Sa Starbucks.
Lagyan mo na S.
Sa Starbucks.
5 Paranaque.
Ginawang drive-thru yung expressway. <laughs> Parang si ate.
Taka na ako eh.
Aba!
1 kilo sa akin ate yung pang Shanghai na. Ano po ba yan?
Ano yung karne? Nagbayad ng 1K. Ako na, ako na, ako na. Uy, nagbayad ng 500. Ah, tinago yung 1K. Ganansyado pa. Ba, malutong yan ah. <laughs> Si idol pala to eh.
<laughs>
Ma'am, pwede ko po bang malaman kung may kulang po ako?
Ah, sige, sige na. Wait lang ha, check ko lang. Ayun na. Wala naman. Wala kang pinasa.
Wala palang pinasa.
Double it to another person.
Ticket.
Oo po, ticket po.
Ticket tayo, pumunta ka ro, kaliwa, kanan.
Ticket, ticket.
Bus station yun, mano ka ng ticket.
Sige, salamat po.
Ticket. Grabe na kaya ni mo magselos. Ah. Patakara pangapak.
Tama na yan. Nakapatong ka na dyan.
Oh, ang ganda naman dyan. Pero mukhang nakakatakot ah. Tumalon.
Uy, mahal na biscuit ngayon ah.
Yung dilata, no? Dati mura lang.
Malakad ba yan?
Magiging kwento ka talaga. Huwag nahulog ka dyan.
Ingon sila guys, maka-high blood daw ang lechon. Awa, hurot na oh.
Yan ang sabi. Nakaka-high blood daw ang lechon.
Sa kayo reaction ni Wardy ron. Oh, karon pa man ka naabot. Hurot na. Wala na ka.
Namilin?
Wala na. Dugay man kay ka.
Binlan ba dahil?
Oh.
Mas na-high blood siya nung wala ng lechon.
Mamilin.
Nga nang dugay-dugay kay ka?
Isba ba? Isba.
Ay, binuangan ko na. Imo kong binuangan.
Ay, tatay.
Ano po na?
Isbam.
Dili ko.
Isbam lagi.
Akala na prank lang. Uy, eh, ra. Nasa uli ang pagsisisi.
Ako na.
Anong kinagat?
Tubig, pre! No, tubig! Puta na, ay!
It's, ay, nako. Ipit fail. Oh, hindi sinasadya yun.
Ayun, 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 oh. Single ka ba?
Wow. Single daw. <laughs> Eh di wow. <laughs> Grabe naman ang zoom yan. Pantropiko by Ed Sheeran. <laughs> Meron ba nun? Kanta ka na Ed Sheeran yan. Katunog na naman kasi yung kanta ng Bini, ano? Yung Pantropiko. Yung pamagat niya ng kanta ni Ed Sheeran.
<laughs> Okay lang, nag-rhyme naman. <laughs> Yung hindi ka na sa maybe this time. Boom. <laughs>
Bakit pinili mo ang hotel management na course?
Yan.
Magiinom daw po eh.
Uy! Gusto niya pala inom. <laughs> Yun lang dahilan niya. Na pinili ang hotel management na course.
Salamat, Scatter! Dating big time! Ngayon, nangunguha ng bubong sa kapitbahay. May maibenta lang.
Aba, scatter pa mo.
Tignan mo, ma'am. Tignan mo.
Mom, look at me. I'm gonna put something to you. Are you ready?
Yes, I am.
This is her. And are you ready for my reaction paper?
Yes, I am.
Yes, you are. If you are, then this is her reaction.
<laughs> Ang kulit.
Maganda ba, ma'am?
Ma'am, reaction paper niya daw.
<laughs>
Oo. Paano yung pinanood mo yung God's Not Dead?
Nung pinanood ko yung God's Not Dead, ma'am, ganito yung reaction ko, ma'am. Ay, grabe naman. Nakakaiyak pala yan sa ma'am. Nalungkot ako. Yun lang. Babay na tayo sa kanya.
Aba, grabe naman yan ate.
Hi, Crush! Tara, Shopee! Shopee ko!
Oh, takot siya. Sige, sala, todo-todo na. Uwi mo ng probinsya, ganito na maabutan. Sige, sayaw. <laughs> Kala mo nag-aaway eh. Kala mo may rumble na. <laughs> Ang saya naman. Ganda exercise yan.